Hello po. So, good evening po sa inyong lahat. So, dahil buwan ng mga puso ngayon, so magkakaroon tayo ng question and answer sa public, sa mga pupuntahan ko. So, sana panoorin ninyo yung mga kaganapan. Let's go! And papunta po tayo dito sa may bahay ng group leader. House visit po tayo, house visit. So, magtatanong lang po muna tayo doon sa kay ate. Kay Ate Peraflor. So, magandang umaga po sa inyo lahat. So, meron lang ako ditong i-interviewin kasi February 1 ngayon.
Hmm. <chuckles>
Ha? February 1 ngayon, so buwan ng mga puso, buwan din ng mga...
Ngusngusan na ng mga nguso.
Oh, yung mga February 29 po na magbe-birthday, magbe-birthday sila ngayon.
Hmm. Opo sir, leap year ang tawag dun sir.
Oh, di ba? Okay.
Apo ko sir.
Apo mo. Okay.
Mm.
So, ito te ang tanong ko te.
Hmm.
Ngayong buwan ng mga puso te, ano yung gustong-gusto mong ma-receive mula sa taong mahal mo?
Hmm. Ako? Wala naman akong kailangan ma-receive sir, kasi lahat naman binibigay niya, eh, pagmamahal, gano'n.
Ah, ah, oo.
Kung may mare-receive man ako, eh, di yung okey na lang sa akin ang kapeng ko kasi yung mga lahat, kasi masakit na yung aking mga kasukasuan, 'wag na yung chocolate.
Ah. Ano? Ano?
Common na kasi sir yung chocolate, yung mga ganyan, kasi gastos lang yun.
Ay, common na.
Kung sa akin praktikal ako is bigas, yung mga grocery, gano'n sir ang gusto ko.
Oo. Ah, yun ang gusto mo, praktikalan.
Mm. 'Wag na yung mga chocolate kasi yun ay sa mga dalaga't binata lang.
Oo, ito ba gagawin ko. Kung ikaw naman ang magbibigay ng regalo, halimbawa sa asawa mo, ano yung ibibigay mo sa kanya?
Hmm. Hmm. Mm. Lahat naman binibigay ko sir, eh.
Ano?
Oo, lagi-lagi yun.
Tulad ng?
Pagmamahal ko.
Ay, wow! Magmamahal talaga.
Oo, kasi lahat naman na sa isang mag-asawa, eh, kailangan talaga yung nagmamahalan.
Ah. Ah, yun naman talaga dapat ano.
Hmm.
So, okay. So, kung ito yung pagkakataon mong mag-advice sa iba na mag-partner dahil buwan ng mga puso ngayon, ano yung maia-advice mo sa kanila?
Hmm. Hmm. Mm. Ang mai-a-advice ko lang sir is dun sa bago palang nag-uumpisa, piliin yung taong mamahalin ninyo, 'wag yung agad-agad na susubok sa isang relasyon na hindi naman nila kaya.
Oo.
Dun sa mga mag-asawang matatag na, pagpatuloy niyo lang yun, may darating talaga na nag-aaway kayo, yung mga ganoon, eh, kasama na yun sa part ng ating pagsasama.
Oo. Oo.
Yun lang sir.
Okay, so hanggang dito na lang po.
Mo.
Rabia?
Rabia
Altes.
Rabia Altes. Bakit hindi ka pa naliligo?
Bakit daw hindi ka pa naliligo?
Ayaw ni Mama.
Oh, si mama mo pala ang ayaw. Kasi bakit daw ayaw ka paliguan?
Bakit daw ayaw ni Mama?
Kasi?
Kasi hindi na paligo.
<laughs>
Eh, di ba marunong kang kumanta?
Oh, marunong ka kumanta.
O, kumanta ka muna daw, tong, tong, tong. Oh, marunong yan, sir. Tong, tong, tong.
Oh, dali, dali, kanta.
Dali. O, kanta.
Titon, titon, alimano, da, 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 maole, matalap, maole, tun, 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 patiton, titon, alimano, da, da, da.
Laki. Ay, yung bahay kubo naman.
O, ba, oo, galing ah.
Oh, wow, ang galing naman. Bahay kubo naman daw.
O, bahay kubo daw.
Bahay kubo.
Bahay kubo, dali.
Dali.
Ah, ayaw na daw.
Ah, ayaw mo na ng bahay kubo.
Ay, anong gusto mo?
Okay. So, hindi ka ba naiinitan dyan?
Hindi ka ba daw naiinitan?
Naiinitan ka? Oh, pasok ka muna dito.
Initan.
Pasok.
Pasok. Buhat, buhat. Oh, wala. Buhat. Pasok ikaw dito.
Kaya niyan, sir. O, dali, dali.
Ah, so, oh, sino yung nang-aaway daw
Pero sino ba kayo nangangaway sa iyo lagi?
Sino yung nang-aaway sa'yo lagi?
sa'yo? Sino?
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 Sino? Tanong ka.
Bulot.
Burlong daw, sir.
Oh, si Borlo. Oo.
Inaagawan ka ng ano?
Ang bumbong.
So, naandito po tayo ngayon sa barangay, ano nga to?
Zone 4, Atimonan, Quezon.
Zone 4. Ano to? Riverside ba tawag dito?
Hindi, sir.
Ano?
Bagong bayan lang.
Ah, Fisherman Village. Okay. So, may tanong lang ako sa'yo, te. Dahil buwan ng mga puso ngayon at yung mga nagbe-birthday ng 29 ngayon ang birthday nila February, di ba?
Luisito Vlog.
Okay. Tapos so, ano? So, ngayong Valentine's Day, ano yung gusto mong ma-receive mula sa iyong minamahal?
Yeah, I love you!
Ano, te?
Pera.
Pera? Bakit pera?
Ayun lang makapagpasaya sa akin, sir.
Ah, okay. Oo. Kung
Pero sa ano, sa totoo lang, yung mga flowers, chocolate.
masaya ka na nun.
Oo naman, sir.
Okay. Kung ikaw naman magbibigay, ano yung ibibigay mo sa partner mo, ganun?
Ako na lang, sarili ko.
Ay, wow!
Yeah!
Pwede ko bang malaman kung anong tawagan nyo?
Ayun.
Pwede ko bang malaman?
Hello, B.
Ay, wow. Parang Toblerone, ano?
Patingin ako.
<laughs>
Nagpa-flash ako, sir.
Okay. Okay, so ito, may pagkakataon mo na. So, kaya mo bang ipagsigawan na mahal mo siya?
Gabi, para naman tanga si Sir E.
Oh, na ano?
Ano yun?
Kaya mo bang ipagsigawan na?
Nagpa-flash ako.
Siyempre marami makakakita nito nationwide to.
Uy, sir! Hi po. Ate, sir, paano ka kaya naman po yan?
Okay. Oh, at, bakit mahiya ka?
Hindi naman kaya ako magano dyan.
Oh, hindi yan.
Baka ma-discover ako. Ano ba sasabihin ko?
Okay, so tatanong ko sa'yo kung <laughs>
Lord, ngayon lang po ako magiging baduy.
Ito, kung ito na pagkakataon mo para sabihin na kung gaano mo siya kamahal, di ba?
May message pa, Bes?
Oh, syempre ganun. Sige daw.
Lalo si Bes.
Oh, ganun. Ano mga i-message mo sa kanya?
Ay, di mama, pwede ba ang I love you na lang, di?
Ay, wow!
Yeah.
<laughs> Yun lang, yun lang.
Ano ba yan? Bakit naman muna ako? Parang tanga naman si Sir E.
<laughs> Okay.
Uy, sir, parang ikaw naman na kinikilig.
Okay. Ikaw nga, sabi mo, ikaw namumula ka. So, yun lang yung masasabi mo.
Oo naman.
Okay, so hanggang dito na lang po, ano.
Bye po.
So, okay. So, okay. So, magandang umaga po ulit. So, andito po ako ngayon sa Villa Buyaso, ano. Okay, so, ano ang pangalan mo, te?
Helen po.
Helen. Siya si Helen. So, di ba ano ngayon? So, buwan ng mga puso. So, mas maganda masabi mo na kasi maririnig niya to. Okay. Kung ikaw ay ano, gusto mo makatanggap ng regalo, ano yung gusto mong matanggap mula sa kanya? Oh.
Regalo, bagay ba, sir?
Kahit ano, basta kung anong regalo, kahit hindi bagay, kahit ano, kung anong regalo para sa'yo.
Wala naman ako sir, ano, wala ako sir na inaano na bagay, gano'n. Akin lang ay siyempre ay yung ano, yung oras, yun ang pinakang ano, mahalaga yung oras, opo.
Oh. Yun lang ang gusto mo. Okay. Okay, so ito yung pagkakataon mo. Pagkakataon mo masabi yun sa kanya. Buong mundo to kasi ina-upload ko to, di ba?
Buong parang palabas yun.
Okay. So anong masasabi mo sa kanya ngayong buwan ng mga puso?
Parang sasabihin ko pa ba, alam naman niya yun.
O di ba? At least masabi mo man lang.
<laughs>
Ah, sige daw. Yung hindi mo masabi sa kanya ng ano, ng personal kahit andyan siya. Sabihin mo ngayon, sige nga. Ano de?
Para namang nakakaano naman yun.
<laughs> Okay lang yun.
Wala naman akong, message gano'n, parang bagong kasal lang.
Oo, message lang. Oo, message mo lang. Mas maganda na yun. Sige.
Wala naman, message ko lang lagi, eh, di siyempre sir, lagi naman siyang naglalako, nagtitinda, eh, di ingat sa araw-araw gano'n.
Okay.
Kung ano yung pagmamahal mo simula nung una, eh, gano'n pa rin naman yun, hindi nagbabago. Kahit hindi naman nga katulad nga sabi naman nila hindi naman nga araw-araw love mo yung ano, gigising ka naman minsan 'di ba isang araw, hindi mo love yung isang hindi mo siya love, galit ka ganyan.
Ayun.
Pero yung ano, yung love naman 'di naman yun nawawala, yun pa rin yun.
Oo. Okay.
Paano mo siya nakilala, paano mo siya
Oh, so yun lang. So yun lang yung masasabi mo.
Opo.
Okay, so hanggang dito na lang muna po.
<laughs>
Ayan. Ayan. So nandito po kami sa gitna ng palayan. So may pupuntahan po kaming isang mabait. Mabait na tao. <laughs> Ayan, so dito kami sa palayan. So pwera laglag lang sa pilapil. <coughs> Ha? Ayan.
Yan. Ay, kung nag-ulan, ay putik na ano dito. Ayan, so parang walang tao dito sa bahay na to. Aso lang. Ayan. Ang hirap naman.
Tao po. Tao po.